Nararamdaman mo ate?
Ano na po ako, magdadalawang linggo na po.
Dadalawang linggo. Galing ka na ba ng doktor?
Ay, hindi.
Hindi pa.
Nag, wala pa rin po.
Sa mga nagtatawas.
Kasi,
Babae gumagawa sa'yo ha.
oh,
Saglit lang to.
sige po.
Pa, dito po. Dito ka.
Paa?
Dito lang. Dito. Ganun mo, ganun.
Ganon.
Okay. Saglit lang po ito. Kilala mo lang itong sumisira sa'yo na. Minsan nakakasalamuha mo, minsan ay pagkwentuhan pa sa'yo. Okay, simula tayo. Ano masakit sa'yo yan?
Oo. Wala naman.
Hindi mo alam. Sige. Pikit lang po.
Aray.
Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rota.
Aray ko. Aray.
Sino magumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Oh!
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa piyal ng ansa, Diyos sa das kamara, Elohe, sa bawat Hallelujah ba?
Aray.
Ela, Aom.
Aray.
Puh! Dalawang kamay pababa, dalawang kamay.
Oh!
Pag ano, pag ano, pag ano, sumunod sa akin.
Mm.
Sige, baklasin mo.
Mm.
Huwag kang mumulat para yung paggagamot natin ay sagrado na. Sige, baklas, baklas.
Oh.
Sige pa, sige pa.
Mm.
Tanggalin mo nilagay mo rito, ha. Huwag mumulat.
Mm.
Sige pa, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat. Sige pa. Baklasin mo nilagay mo rito, ha.
Oh!
Huwag kang nagagalit. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Oh.
Sige, tanggalin mo, ha.
Oh.
Tatanggalin mo.
Oh! Po!
Oh, sige, huwag kang nagagalit sa akin. Nahuli na kita eh.
Oh, masakit eh.
Oh, basta tatanggalin mo, ha.
Opo.
Sige. Sige pa.
Alisin ko na.
Aalisin mo na.
Alisin ko na.
Anong anong problema nito sa'yo? Bakit mo kinulam? Dahil nainggit ka sa kanya, kaibigan?
Naiinggit ako sa kanya. Opo.
Hmm, matalik mo kaibigan. Sabi ko na nga ba eh. Bakit bira kayo ng bira? Ah, ah, naiinggit ka.
Ayoko na.
Bakit maganda ang buhay niya kaysa sa'yo?
Naiinggit.
Ha? Ano pala? Ano pala?
Ah.
Ah, sige, baklas.
Masipag siya, matalino siya, lahat na sa kanya.
Eh, eh ikaw, ba't hindi ka kasi magsipag-sipag? Ah, hindi yung ganyan, bira kayo ng bira. Anong gamit mo, Maika? Kandilang itim, manika.
Aray ko, hindi ko alam eh.
Huwag mo akong inaano.
Hindi ko alam.
Manika ang gamit mo. Sinasabi mo na nga masipag siya, lahat nasa kanya na. Tapos sasabihin mo, hindi mo alam. Gagaling to ha.
Oh, gagaling na siya, gagaling na siya.
Hmm, mm, mm. Sige.
Gagaling na po siya.
Sige.
Patawad.
Patawad.
Patawad po.
Kaibigan mo lang to. Ah, matalik mo kaibigan.
Opo, opo.
Biro mo, matalik mo. Pingaw tubig na.
Matalik mong kaibigan, binibira mo.
Hmm.
Ah, kanina pa kita titingnan eh.
Hindi ko na uulitin, hindi na, hindi na.
Talagang hindi na mauulit dahil yayariin kita. Sige.
Opo, sige papayag na ako.
Hmm, papayag ka.
Papayag na ako.
Paano yung maiiwan mong pamilya? Ah, paano?
Papayag na ako, pagalingin mo lang siya, hindi ko na siya gaguguluhin.
Hmm, sige. Pagagaling ko lang siya. Alam mo, ang nagpapagaling, hindi ako, ang Panginoon.
Opo. Opo.
Ah, paano ka harap sa ating Panginoon kung ganyan ginagawa mo?
Hindi na, eh.
Paano?
Wag humingi na akong tawad sa Panginoon sa kanya.
Paano? Humingi ka na ng tawad, pero alam mo, nakasaad sa Biblia na alam mo?
Opo.
Hindi.
Ah, alam ko po.
Anong nakasaad sa Biblia?
Matuto kang magpatawad sa kapwa mo.
Matuto kang magpatawad.
Huwag mong gagawin kung anong
Huwag mong gagawin.
yung ginagawa mo sa kanya kung ayaw mong balik sa'yo.
Hmm. Paano yan?
Hmm.
Ibabalik ko sa'yo.
Hmm, patawarin niya na po ako.
Ah. Hmm. Paano yan? Naka, naka ano yan sa, sa, sa Biblia, napatayin kayo ah.
Ah. Hmm.
Ah.
Mm.
Ah. Ah.
Opo, sasaktan na ako, eh.
Hmm, talagang masasaktan ka. Bakit yung ginagawa mo dito?
Hmm.
Hindi ka...
Hindi na po, patawad na po talaga.
Um, sige, baklasin mo lahat.
Hmm.
Baklasin mo lahat.
Mm.
Hindi ako natatakot sa'yo. Kanina pa kita nakita pagdating dyan, no?
Ah, oo.
Inaano lang nito yung kapatid nito. May ginawa ka doon sa kapatid?
Mm. Wala po, wala po.
Wala. O, tama. Iba yung, iba yung gumawa doon eh.
Opo, patawad po.
Iba. Kaysa dito. Sige, tanggalin mo lahat.
Hmm, tinatanggal ko na po.
Tanggalin mo lahat. Sige, sige.
Lahat, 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 lahat po.
Sige pa. Nahuli na kayo, ganyan kayo.
Ayoko, ayoko.
Pag nahuhuli kayo, akala nyo ang babait ninyo, akala nyo mga santo kayo. Ah, para kayong mga ano ah.
Inalis ko na po.
Mm, meron pa konti pa oh. Meron pa. Sige. Tanggalin mo, marami pa. Ilan, ilang tao nang pinahirapan mo? Ilan?
Sa kanya lang po ako nag ano, nag nagseselos.
Sa kanya ka lang nagsiselos.
Sa kanya lang po. Talaga po napakabait niya.
Napakabait niya.
Patawad talaga.
Mm. Sige, sige, sige.
Naalis ko na po lahat, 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 lahat.
Oo nga, pero meron pa oh. Tanggalin mo, meron pa, meron pa. Oh, huwag ka nagagalit sa akin ha.
Hindi po.
Huwag mo akong inaano ng ganyang mustaraya.
Hindi po. Hindi po.
Galit ako sa ganyan.
Hindi po, sorry po.
Kilala mo ko hindi? Hindi. Kilala mo ako? Ah.
Sa totoo lang po, ngayon lang po 'yan nagpagal nagpagamot.
Ano? Mm, pagamot.
Kaya po
Ako, ikaw tinatanong ko. Ako, kilala mo ko, mangkukulam ka, hindi. Ikaw ang tinatanong ko yung pinasukan mo, di ba? Kilala mo ko? Hindi.
Manggagamot po.
Manggagamot lang. O, magpapakilala ako, ha?
Opo. Opo.
Ako ang tinik sa lalamunan nyo. Ako ang makakalaban nyo. Ako si Apo Chalyn, taga dito sa Zambales.
Opo. Apo Chalyn. Apo Chalyn.
Apo Chalyn, tandaan mo yan, ha?
Apo Chalyn, opo.
Mm, alam mo na, ha?
Po.
Sige, kunti pa.
Ah. Hmm.
Patawad po.
Sa taas ka humingi ng tawad.
Opo, magdadasal na po palagi.
Magdadasal ka na. O ibabalik ko yung nilagay mo rito, ha? Ha? Binibigyan mo ng sakit sa katawan to eh. Bihira pa makatulog. Hmm.
Opo, totoo po yun.
Totoo yon. Kasi nakikita ko kung ano yung nilagay mo. Ha? Hayop ka. Kitang-kita ko kung ano lahat nilagay mo sa taong ito. Sige. Baklas ba?
Opo, ayan na po. Sorry po talaga, patawad.
Sige. Ito isang mangkukulam. Kaibigan niya lang. Humingi ng tawad. Kung hindi nahuli, itutuloy nito yung pagkulam dito sa babaeng ito, mga kapanalig. Eh nahuli. Ayun, akala mo, daig pa ang santo. Sige, nakakahiya ka. Paano ka haharap sa ating amang dakila kung ganyan ginagawa niyo sa tao?
Ah.
Paano kung hindi kita nahuli? Itutuloy mo lang yan, di ba? Di ba?
Opo.
Oo po.
Kaya po patawad po.
Mm-mm. Eh, nahuli kita. Kaya patawad, di ba? Pero kung hindi kita nahuli, walang patawad. Tama! Tama!
Babawiin ko na po yung pagkainggit ko. Alisin ko na po sa sarili ko.
Aalisin mo yung pagkainggit mo. Bakit ba uso kasi sa ano? Hindi ko naman nilalahat, no? Uso sa tao yung inggit. Pero hindi ko nilalahat. Ba't ba ganyan kayo? Hindi kayo mamuhay ng maayos. Hindi kayo lumaba, lumaban ng patas.
Patawad po. Patawad po.
Hmm, sige, kunti. O, kunti na lang, kunti na lang nakikita ko. Kunti na lang. Pasensyahan tayo, ha?
Opo.
Ganun talaga. Na.
Opo.
O, sandal. Panginoon kong Hesus, aking madakila. Umingaw ng basbasay na ibalik ko yung nilagay sa taong ito.
Ah! Ah, po, alisin ko na po.
Hanggang mamatay. San Ipratris Akmek.
Ah.
Andal! Mm.
Ah.
Alright. Elma?
N.
Sa ngalan ni Jesus, Elma, balik. Ate, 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 ate.
Opo.
Ah. Alam mga sinabi mo? Hindi. O, kita nyo?
Natatandaan ko po.
Tulala kayo. Inumin nyo to. Ah, maligo ka ng galing dito. Tatlong araw, ha? Unang ligo mo, huwag kang magsasabon. No? Yung pangalawa, ah, ito na yung gagamitin mo sa tatlong araw na inumin. Maging sa pagligo. Pero unang ligo mo, walang sabon muna, no? Huwag patutuyuan, refill, refill, refill sa loob ng tatlong araw, no?
Ito po buo?
Mm-mm.
Basta huwag mo ubusan ng laman.
Okay, shout out sa lahat ito. Gabi na. At mamaya may gamutan pa ulit tayo. Bibiyahin na naman tayo. Pakihawak na po. Ay, pabukas na lang muna. Okay, shout out kay Apo Ken, Apo Marvin. Shout out nga pala sa akin kumpare.
Ayan.
Waiting.
Okay, waiting ho siya kasi gugupitan ho niya ako. Ginupitan na yung mga anak ko. At yung nga, ang kapal na we. At anong sa doon kay sa Tia Verde, kay Nanay Rosario, sinabi niya raw po na pumupogi na daw si Apo Chalyn. Bumabata daw po. Yun po ang sabi niya ha. Ewan ko sa iba. Okay. Mga counters dyan, pakishare lang ating mga video. Hindi lang po sa pagmamanihan. Kailangan din po natin ma-share ang ating mga pagbablog sa Pitiler. Maraming salamat lalo na kay Kurt Fernandez Aguilar yung nakakuha kanina. Maraming salamat. Shoutout po kay Apo Rosita, uh, kay Mamelo Ligario, Sis Maika, Brother Janjan. At uh, sa iba pang umidol sa akin. Pakishare pa ang ating mga video. Okay, maraming salamat. Muli akong Team Apo Eric. Apo Chalyn, magandang gabi. Puh!
Ah.